Yan, good morning sa inyong lahat mga kababayan, mga idol. So ngayong araw na to, maagang maaga tayo na umalis, no? Hindi para magtrabaho sa P B Team House, kundi may importante tayong lala- lalakarin ngayon mga idol, mga kababayan. Ma importante kasi ito. Uh, abangan nyo lang ang mga video nito mga idol para ma- maalam nyo kung saan ako magpunta. So bukas pa ako mag-duty sa P B Team House. At uh, pasensyahan nyo muna ako mga idol kasi kay kailangan kasi talaga kailangan ko kasi yung puntahan. Ayan, at bago yung lahat, magpasalamat muna tayo sa inyong lahat sa palagi inyong suporta, no? Sa Bitoy Daily Mix Vlog, sa lahat po ng hindi nag-skip ads, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa lahat po ng hindi pa po nakapag-subscribe, sana po mag-subscribe na kayo sa ating channel at pakishare naman po para marami pa tayong Uh, makakita ng ating video na makatulong rin. So bago ang lahat, uh, shout out muna natin sila Mayang. Shout out sa iyo Idol Mayang. Ayan, wala man siyang sinabi kung taga saan si Mayang. At kay Elizabeth Guntang, shout out sa iyo Elizabeth Guntang. Maraming salamat po palagi sa panonood niyo palagi sa suporta. Lalo na kay Teresita uh, Sampaga, maraming salamat po kay Teresita Sampaga Idol. Maraming salamat sa iyo dyan. Ingat kayo palagi. Kay Melinda Porras from C D O, maraming salamat din sa inyo Melinda Porras, no? Sa palagi inyong pagsubaybay. Kay Edinia Monteri from Abu Dhabi. So maraming salamat dyan sa lahat ng taga Abu Dhabi na O F W, sa inyong lahat. Ingat kayo pa dyan palagi. Kay E G Patukan uh, from Batangas, thank you palagi sa inyong lahat dyan, taga Batangas, lalo na kay E G. Ingat po kayo dyan palagi. Kay, kay Johnny Best, maraming salamat po Johnny Best sa palagi inyong suporta. At lalong-lalo at lalong-lalo na po kay Liumar Hemogeno Malak Malasiqui, Pangasinan. Shout out sa dyan idol, uh, sa Pangasinan. Ingat kayo dyan palagi sa, sa Pangasinan, lalong-lalo na po sa uh, ngayon sa ulan at saka init. Uh, huwag kayong uh, magpatama ng ulan ng, uh, kasi ma maraming mga sakit-sakit ngayon. At lalo na po kay Sharon Ala Alura uh, Mer Mercader <coughs> pasensya na po, Mercader Tags Pasig. So shout out, set out sa iyo dyan idol. Ingat kayo dyan palagi. Ayan, so thank you sa inyong lahat. Yan, mag-intro po muna tayo mga idol.
Yan mga idol, good morning sa inyong lahat. Dito po tayo ngayon sa Tacurong. May pinuntahan tayo dito mga idol, mga kababayan, na trabaho sa ating dating amo na may gustong ipapagawa dito na uh, commercial building po sa hydraulic hose. So yan, dito papakita natin. Ito, ito yung isang building niya na sa kanya to, uh, pinuntahan namin. Pero uh, gagamitin to. Yung iba dito yung paglalagyan ng uh, lagyan po nila ng paninda. Ganun mga idol, pakita natin dito. Dito, dito rin dito rin sa sa gilid banda sa tapat. Uh, itatayo natin dito yung commercial building na gusto ng ating client. Aga, maagang maaga kami umalis galing sa Davao po mga kababayan, mga idol, na papunta dito. So bali time check natin ngayon is seven o'clock ng umaga po. So dito dito na part na po ito. Eh, tatayo natin dito yung napaka dami itong mga damo dito mga idol, pero walang problema yan pagdating ng araw. Lilinisan natin yan para at least uh, makita natin yung area para sa tatayuan natin na uh, kailangan pa natin pag-isipan mga idol kung saan natin itatayo yung uh, barracks natin dito para at least uh, yung mga tauhan natin na makapagpwesto na rin kung sakali. So yan, and good morning sa inyo. Salamat sa inyong lahat. Ang aming update dito, yan o. Ito yung daan na ito yung daan dito papuntang ano. Ito na po yung daan papuntang Gensan. Diba Gensan na ni sir? Ito yung ito po yung daan mga idol papuntang Gensan to. Gensan City, at ito sa kabila. Sa kabila naman ah, paikot papuntang papuntang Kidapawan. Uh, Kidapawan po or papuntang Davao. Ito. Paikot na to. Sa kabila papuntang Gensan. So yan, layo-layo po ang pinuntahan natin. So, walang problema po sa kapihan dito mga idol kasi may kapihan dito. Kita natin. Dito lang sa tapat namin. Yan o. Tapos dito tayo magtatrabaho. Ayan. Ito yung sinakyan natin mga kababayan. Para makarating dito. Laki ng bakod papunta doon sa kabila. Yung bandang dulo makikita natin yan, papakita natin. Yan mga idol. Yan yan sa kabila. Yung dulo.
Layo pa. Tapos dito sa harap mga idol ay ano dito, ay gasolinahan. Kaya hindi tayo pumasok ngayon mga idol sa P B Team House kasi ay importante po kasi yung pinuntahan natin dito. So habang papalapit na po matapos yung P B Team House ay tinitingnan na po natin yung trabaho dito na papatrabaho ng ating amo para is patuloy po yung trabaho natin sa construction kasi uh, kasi kasi po araw-araw tayong kumakain, araw-araw din tayo po nangangailangan ng trabaho. So yan, at maraming salamat sa inyo lahat mga kababayan. At may mga katanungan dito, siyempre sasagutin natin to mga idol, at least para maliwanagan din ang nagtatanong nito sa ating mga viewers, no. So ang tanong nila dito po mga idol kay kay Jimo Mayol, tanong niya, uh, tanong ko lang, lagyan ba ng cornice ang corner? Uh, viewers of Cebu. So thank you sa iyong katanungan idol. So yung tanong siguro niya mga idol, yung gilid ng kisame, lagyan ba natin ng cornice? Oh, so yan, sa pagkakaalam ko mga kababayan mga idol, walang walang suggestion si uh, Sir Paul tungkol doon sa cornice. So no comment ako dyan mga idol, parang hindi ko alam kung lalagyan ba o hindi kasi wala po siyang sinasabi. Siya po yung nagdisenyo ng bahay kasi di po tayo pwedeng mag, o sa Bisaya pa, di tayo pwedeng magbuot sa kanila. May suggestion lang pwede, pero yung kung tayo na po ang mag ano, kung mag kung tayo o kita na magbuot, wala tay ano diha, wala tay labot kay sa kanila yan. Tayo ay gumagawa lang at magbigay ng suggestion kung okay sa kanya. So yan, salamat at sana ay nasagot natin yan mga idol. At dito sa pangalawa, si Grace Taylor. Grace Taylor man <laughs> siya ba? Uh, ang tanong niya, tanong po niya mga idol, bakit wala nang nagpipintura sa mga na-welding na bakal? Dapat pinturahan para hindi magraste. Bakit wala nang pipintura? So yan, salamat sa iyong katanungan Idol Grace Taylor. So ayan, ay sasagutin natin yun uh, idol. Ang totoo niyan mga idol, uh, talagang kailangan pa yan siyang i-grind, pantayin yung mga winilding. Tapos bago natin uh, applyan ng epoxy primer na pintura. Kaso lang kasi ay sobrang busy namin.
uh, wala pang gumagawa. Kaya hinihintay namin yung mga, inuuna namin yung mga pinaka-importante na part sa trabaho. Uh, inuuna namin yan ginawa bago yan isusunod natin yung mga bakal. Talagang pipinturahan natin yan mga idol. So salamat sa iyong katanungan idol, at sana ay nasagot kita. At ayan. So dito naman sa tanong ni Irene uh, Lati, sa may, oh, ang hirap basahin ito. Kay Irene Latianoki. Tama ba yung pagkakabasa ko? Pwede bang gawing kisame iyan papatong sa Hardiflex? Siguro yung ibig sabihin niya mga idol, yung uh, ginawa kong P V C panel na kinabit natin sa kisame. Gusto niya kasi yung kisame siguro niya ay Hardiflex, uh, tapos gusto niya lagyan ng P V C panel, no. So pwede yan mga idol, at uh, madali na lang siyang i-install kasi may guide ka na na ano, i-ano, idikit mo lang yan sa P V C pil, uh, ceiling, tapos i-re-rivets mo lang yan. So kailangan ka kumuha ng magaling na karpintero dyan. So alam nila kung paano yan gawin. So salamat, sana po ay nalinawa, naliwanagan kayo sa ating at sagot. At dito, mayroon pa rin nagtatanong dito mga idol, si Marara Mararason. Ang galing ng pangalang ito. Hello Bitoy, pwede bang magtrabaho ka, magtrabaho sa Iligan area? So, uh, ayan. <laughs> Ang layo, no? Pero pwede yan mga idol, pwede natin yung trabahuin. Depende yan sa trabaho, kung anong laki, kung anong kalakihan na ipapagawa mo sa amin, sa akin. At kung pwede, bibigyan mo ako ng uh, sukat sa gusto mong ipatrabaho. Kung ano ba yung ipatrabaho mo, or kisame lang ba, or uh, buong bahay. At uh, kailangan din nating maglaan ng oras, or kailangan nating mag uh, mag uh, magbigay ng date kung kailan natin gagawin. Kasi sa ngayon mga idol ay sobrang busy natin na marami pa tayong nakapilang mga trabaho na gustong magpatrabaho sa atin. Kumbaga hindi pa yan, kung gusto mo nang ipatrabaho ay hindi ko pa matrabaho kagad-agad. So nagdepende yan sa atin mga idol. Kung ikaw, kung gusto mo talagang maghintay ay uh, ako yung magtrabaho. Pero kung hindi mo talagang kayang hintayin kasi matagalan ka dahil uh, uh, yun na nga, may trabaho pa ako.
Uh, wala tayong magagawa dyan mga idol. So yan lang, at maraming salamat sa iyo at sa pagtitiwala mo sa aking uh, kaalaman. So thank you. And pati, pati rin may tanong rin dito si ano si uh, Gemini Billy. Tanong niya, uh, met, metal paring, uh, metal paring ba yung ginagamit sa terrace? So ayan, yung framing natin mga idol sa terrace, yung pag pa, nilalagyan natin ng pinagkakabitan natin ng ano ng ng P V C panel po ay oh, metal paring po yan. Kailangan may metal paring siya, tapos may mga hanger tayo sa taas para matibay siya. Ayan, yun, diyan natin kinaka, uh, pinagkabit yung ating uh, P V C panel. So salamat po sa iyong katanungan idol. Sana po ay nabigyan kita ng sagot. So yan. At pati dito kay tanong ni Jubir Lampagos, magkano po ba ang decking? So yan. Uh, idol, ang decking po ay nagdepende po yan sa kapal ng D T, uh, ng decking or depende sa uh, uh, ganda siguro, depende sa ganda ng disenyo or sa kulay yung presyuhan mga idol. Pero yung standard na mga presyo niyan idol, kadalasan na bibili natin is mahal yan siya, umabot sa one thousand one hundred five yung presyuhan bawat isang decking po, kasi matibay talaga po siya na materialis na para pang outdoor decking para sa ating mga terrace. Yan, matibay yan gamitin, pero may kamahalan lang. Pero at least mga idol, hindi kayo magsisisi sa materialis kasi napakatibay. So yan, at sana ay nasagot natin yung katanungan. At maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa ating uh, kaalaman, no? Sa lahat ng nag-comment kagabi, sa mga nag, uh, nag-message na sa ating tungkol sa ating paggawa or pagtrabaho sa mga design, disenyo sa bahay, ay talagang nakakataba ng puso po lahat ng mga comment doon. So thank you ng marami sa inyong lahat mga idol. And God bless us all. Bye bye.